L B C. Magnanakaw kayo. Ang dami niyong kinuha. Nakapak lahat ng mga to.
Kung isa ka sa maraming Pilipino na nagpapadala ng balikbayan box to L B C hari ng padala, dapat ninyo ito mapanood kabayan
Gawaan ko talaga to ng reaction video kasi isa ako sa mga nabiktima nitong L B C. Simula nung ako'y nabiktima nito, hindi na ako nagpadala. Okay, tuloy muna natin.
para ma-aware po kayo na patuloy pa rin pala ang kalukuhan sa kabila kasi ng napakaraming mga nagreklamo ng mga O F W sa L B C patungkol sa mga nakawan sa balikbayan box, tila wala pa rin pagbabago at aksyon dahil meron na namang kaanak ng isang O F W ang nagreklamo sa L B C gamit ang kanyang Facebook account na abot langit ang galit ng asawa ng isang O F W matapos matuklasan na marami ang nawawala sa balikbayan box at ninakaw di umano ito ng L B C ang laman ng balikbayan box na padala ng kanyang mister na nasa Amerika. Ipinakita
Sa akin nga eh, hindi lang sa ninakawan eh. Talagang ang daming basag na basag yung aking mga gamit. Di ba? Ako yung nagpadala, ako pa yung nag-receive. Expected ko, sabi sixty days. Umabot ng ninety days. Di ba? Kasi sabi ko, pag tama-tama pagdating ko, kumbaga nakuha, makukuha na nila yung ano, yung sa pamilya ko, yung aking uh, package. Pero hindi. ninety days bago dumating, di na, doon na ako sa, sa bahay, ako pa nag-receive at basag-basag, maluwag na. Maluwag na yung box. Kaya kinausap ko yung nagpadala, sabi wala raw silang alam. Kaya simula sa phone, hindi na ako nagpadala sa L B C. Magnanakaw yan.
nito sa publiko ang kalukuhan ng mga magnanakaw na akala siguro nila ay hindi mahahalata ng may-ari. Basta na lamang kasing nilagyan na muli ng tape ang kahon upang maisa at hindi mahalata
Ayan, ito yung ginagawa nila, di ba? Butas yan. Tapos, minsan nga, nilalagyan pa nila malaking sticker na L B C, yun yung pantakip eh. Tapos, saka lagyan itong mga nakadi, ipaikot para hindi halata. Kasi usually, nagbubukas tayo, lalo na yung mga ina, nasa ibabaw. Di ba? Sige, mamaya pakita ko sa inyo.
na binutasan at ninakawan nila ang balikbayan box na dugo at pawis ang pinuhunan ng O F W pero ninanakawan lang
Alam nyo bakit binutasan to? Kabilaan yan, apat na kanto ginagawa nila yan, bukod pa dito sa ibabaw. Kasi ito, dinudukot. Kasi yung mga nasa ilalim, alam nila mga dilata, di-, dinudukot yan, kabilang side. Sige, mamaya pakita ko rin ulit sa inyo.
ng mga taong hindi lumalaban ng patas.
Ito lang yung takip. Ito. O, ang daling buksan.
Ang daling tanggalin, halatang ano lang.
Tanggalin. Halatang halata. Tapos dito, may butas na.
Ayan. Ito yung sinasabi ko, minsan dito nagbubukas o dito sa side. O alin man dito sa, sa ibabaw. Ito sa ibabaw to, ha, bukod pa yung sa ilalim sinasabi ko. Karamihan kasi tayo, karamihan yung mga nanay, dito nagbubukas yan sa gitna, kinukutsilyo yan. Tapos pag binuksan yan, hindi na napapansin yun. Pagbukas, napupunit to. So napapagkamalang galing sa pagbukas mo. Pero hindi nyo alam, nilalagyan ng tape yan, pinagaganda, pero dinudukot na yan. Ang dinudukot ito para sa ibabaw naman. Yung mga nasa ilalim, ang dinudukot yun sa pang-ilalim. Lalo na ang dilata yun.
Na. Meron pa pala dito, oh, butas, oh. Oh, ayan, oh.
Na?
Oh. Tingnan nyo, oh. Oh. Talagang, oh. Grabe. Kaya pala ito yung inano nila. Tapos, ito, oh, ang bilis buksan. Ayan, oh.
Ay, shit.
Kaya siguraduhin niyo mga kababayan na kapag kayo nagpapadala ng balikbayan box sa inyong mga mahal sa buhay through L B C, kunan niyo po ng litrato yung mga inilagay niyo sa loob ng kahon at sabihan niyo po yung mga kamag-anak niyo na suriin nila ng maigi ang balikbayan box na i-deliver sa kanila ng L B C bago sila prepare man ng parcel receive dahil nakakatakot ang panahon ngayon. Masyado nang mautak ang mga magnanakaw. Kaya mas mainam siguro na kapag pick up ang balikbayan box, buksan na lang mismo sa L B C ang kahon, lalo na kung may kahina-hinalang mga butas. At kung delivery naman, dapat kunan niyo po talaga ng picture o video habang binubuksan niyo ang kahon para may laban kayo sakaling
Yan. So ganito yan, normal ng mga nanay, ganito yan nagbubukas. Okay, and tama din po yung sinabi na bago, halimbawa ako yung nagpadala, yung mister mo. So dapat bago niya ilagay sa box, bibilangin niya, ililista niya. For example, sampung dilata, sampung dilata. Ililista niya kung ano yung nilagay niya sa loob para isisend sa'yo, para may idea ka na kung ano yung laman dyan sa loob.
mangyari sa inyo itong nangyari sa balikbayan box na padala ng isang O F W sa kanyang pamilya. Narito ang buong detalye, pero bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan i-like, share, subscribe at pahit na rin ang kampana for more upcoming videos. Salamat!
So, nag-unbox tayo. L B C, umayos kayo, ha? Hindi maganda ang ano nyo, L B C. Focus ko to. Tingnan mo dito. Pakita mo nga muna dito. Oh, asan yung laman dito? Wala na. Alam ko ang laman nito kasi
Sige na, i-post mo yan. Kasi ito, ginawa ko ng content eh. Kaya ginawa ko ng reaction video to eh. Sana ikakalat nyo to guys kasi para madala. Kasi ang dami nating mga O F W. Tapos mabibiktima lang tayo ng mga sarap. <laughs> Asarap mag ano eh. <laughs> Di ba?
kasi bago nag-box ang asawa ko, tinitingnan ko, pinapanood ko. Asan na yung mga dilata dito? Ang daming mga dilata. Mm. Oh, ito lang. Ito lang yung mga iniwan nyo. Ito lang. Kalukuhan. Hindi na siya siksik.
Yung siksik ito eh.
Ito, alam kong siksik. Oh. Meron pa dito mga Nutella. Alam ko, ang dami-dami. Asan na? Ito lang yung mga iniwan nyo. Puro chocolate. Mga dilata, kinuha nyo. O, mga ayos spring, bukas pa, oh. A- alam ko, ang dami nito. Kasi nakabox yung mga ganito na ipinadala ng
Yes, karamihan talaga nagpapadala per box yan, hindi yan per pa, per peraso. Ang ngayon, ang nangyari, peraso na. So ibig sabihin talagang, alam mo yun, <laughs> butit na, kung dilata yan, nakakain pa nila ng maayos. Butit hindi sumasakit ang tiyan ng mga yon. Tapos papakain mo sa pamilya mo galing sa nakaw. Grabe naman kayo mga L B C, umayos kayo.
Ng asawa ko.
Nakapak ko na noon.
Nakapak to. Umayos kayo, L B C. Tingnan mo, oh. Dapat, dapat nakapak ito. Pero bakit na may nakabukas? Oo, tingnan nyo yung mga spam. Mga spam na nakapak. Binawasan nyo. Oh, dapat nakapak to. Alam ko kasi habang nag, nag habang nagbabaks ang asawa ko,
By the way guys, ako kasi dito, lagi ako nagre-receive ng shipment dito sa aking mga alaga at saka amo ko. Minsan yung L B C, pinapadala dito, dito sa Saudi. Kaya pag nakita ko yung L B C, natatawa na lang ako. <laughs> Sabi ko may, may naalala ako sa L B C sa Pilipinas nung nag, ako nagpapadala. Sabi ko kawawa. Eh dito, ang pinapadala dito lang kasi, uh, lokal lang. Kaya wala talagang, hindi nila maloko yung mga lokal dito, yung mga Saudi. Ang niloloko nila, di ba, binigay mo dito sa opisina, sa L B C, dadalhin mo. Siguro, bago pinadala sa Pilipinas, sa Saudi, sa Pilipinas branch, dito pa lang, pinagdudukot na.
tinitingnan ko, pinapanood ko.
Kapag nga atoy, eh dapat nakaganito siya, oh. Oh.
Kaya nga, pati spam, oh, ito, oh. Oh, ayan. Ipupost ko to L B C. Kalukuhan kayo, ha. Kaya wala akong tiwala sa L B C. Dati akong nagbabox, galing din ako ng Hong Kong. Pero okay yung mga box ko na dumadating. Oh, ang dami-dami, ang dami niyong kinuha. Puro kay kalukuhan. Yung mga, yung mga walang kwenta, yun yung mga iniwan nyo. Alam ko wala na inano ng asawa ko yung mga ganito. Wala. Pinalitan nyo ba? Kalukuhan kayo. O toothpaste, mga ilan ang toothpaste na pinadala ng asawa
Kaya pala, kasi galing sa Amerika, ang mga product kasi diyan, katulad ng mga dilata, masasarap yan eh, mga imported yan eh. Kaya talagang, uh, <laughs> talagang ano, uh, hindi, ano, hindi pinapalampas yung mga dilata. Kasi masarap yan eh. Sa Amerika ba yan naman yan imported?
asawa ko ito lang? Bukas, ang daming butas dito, oo. Tingnan mo yung butas dito. Yung butas dito.
Tapos ito pa.
Meron pa dito.
Tapos nakapa, napakadaling i-ano to, oh.
Tapos, ginanon nyo lang.
Tingnan mo yung box, parang luma-luma na oh.
L B C, umayos kayo. Kaya wala akong tiwala sa L B C, puro kalukuhan.
Ang daming mga, mga
Yung mga malalaki, hindi nadudukot yan kasi mas lalo silang mahalata. Ang mga dilata kasi, mabilis dukutin yan. Kaya yun, oh. Kaya
ano dito, puro lahat nakabox to, lahat. Alam kong nakabox pati mga sabon. Nakabox. Oh, tingnan nyo, ang dami niyong kinuha. Nakapak lahat ng mga to.
imported yan, oh.
Ito dapat. Alam ko kung man ilan ang bilang nito. Apat na ganito, bakit dalawa lang sa dalawang ganito?
Kalukuhan.
Um, imported yan na dilata, oh. Sausage, oh. Mga imported yan. Sa Amerika yan, eh. Masarap yan, eh.
Apat na nakapak pero isa na lang natira tapos may dalawang naka ano lang.
Hindi, apat na ganito. Apat na ganito.
So nga rod, apat na ganyan.
O, dalawa lang saka dalawang, dalawang ganito lang.
Tas ano,
Yung corned beef, ang dami.
tas ito oh, corned beef nakabox siya. Bakit ano?
Ang daming corned beef na pinadala ng asawa ko.
Oh. Oh, nakabox niya na ganyan. Bakit ganyan
Isa sa mga ano yan, punteriya talaga yan, corned beef. Sabi ko nga, galing po yan sa Amerika, nanay. Kaya madaling dukutin. Alam nila yan. <laughs>
na lang natira?
Kalukuhan kayo.
Oh, wala na. Wala nang corned beef dito. Wala nang spam.
Oh, wala nang laman. Wala nang laman, oh.
Mm.
Natala record mo lang.
Mm-mm.
Natala mo. Luni, agate abot na.
Ni-record ko.
Agate abot dito, eh. Data.
Kalukuhan. Kaya kayong mga L B C talaga, halos wala na akong tiwala.
Pwede na tayo kayo kasayo. Bukas yung katanda.
Hindi ko alam kung ano to, butter lover. Kalukuhan. Ang dami dito, mga, mga sabon, ang dami, alam ko, ang dami. Kasi yun yung, yung sinabi ko sa kanya. O, asan na? Magnanakaw kayo, L B C.
Tapos mo,
Matagal na akong nagpapadala, galing din ako ng Hong Kong. Pero kailanman hindi nabubuksan, ngayon lang na galing sa U S pinadala ng asawa ko.
O, so ibig sabihin, sanay, O F W din pala to si nanay. So ibig sabihin, sanay na sanay na magpapadala via Hong-, sa Hong Kong. Pero hindi, first time niya ma-, nakatanggap ng L B C package galing sa kanyang mister sa, ah, Amerika. Kasi alam noon pa lang, hindi na, wala na siyang tiwala sa L B C talaga.
Magnanakaw.
Kaya wala akong tiwala talaga sa L B C.
Kasi hindi nila sinasagot yung mga nag-deliver.
Yung nag-deliver, tinatawagan ko, hindi na sumasagot.
Tinatawagan.
Hindi.
Kaya umayos kayo ha, L B C, umayos kayo. Paano pa kung susunod na ano, na padala? Hindi na, sinabi ko na sa asawa ko wala nang ano, hindi na dito magpapadala. Kasi alam ko sa L B C wala akong tiwala. Marami na akong naririnig noon pa.
Kalukuhan mga ginagawa nyo.
Okay na, patayin ko na.
Dapat ano, lumaban kayo ng patas. Nagbabayad naman ng, nagbabayad naman yung mga nagbabox, bakit nyo pa ninanakawan?
Bu- Butit nakakapagtrabaho pa kayo. Imagine mo kung ilang ilang O F W ang nagpapadala sa inyo, tapos lahat yan dinudukutan nyo. Kasi alam nyo, yung package, sigurado may mapupu- may makukuha kayo. Mapadilata man yan. Kasi galing sa O F W, alam nyo naman yung mga laman yan is pang personal uh, needs o hindi kaya pang bahay talaga, katulad ng dilata, chocolate, alam nyo eh. Butit hindi sumasakit ang tiyan yung mga L B C, no? Kahit anong courier dyan, ha? Sana mapanood nyo, sana makarma kayo. Kasi may sahod kayo eh. Di ba? Tapos, mga padala ng mga O F W, magkano lang ang sahod niya, lalo na sa parte ng Saudi. Bago mabuo yung isang box niya, taon bago nila nabuo yan. Tinitipid-tipid pa nila yung sahod, pagkain, mapadala lang sa pamilya. Tapos tutukutan nyo pa, nanakawan nyo pa. Grabe kayo.
Hindi na.
Sa mapisig-isigan na natay.
Mano?
Yung ito, yung Lipton, ito, ito, ilan?
Tatlo, ano yan? Tatlong apat yan.
Apat.
Apat, iisa lang.
Oo.
Yung isa lang yung Lipton.
Isa lang. Tapos yung spam, ilan?
Tapos, alam ko, ispa, marami yan eh. Dinagdagan ko pa yan eh.
Oh.
O, dalawa lang.
Kaya ako ang mga...
Dalawang pack na lang, tas ano, may dalawang dilata lang na ano, iniwan.
Dalawang, dalawang pack, saka dalawang lata lang na nabuksan na ganito.
Eh, di ba dapat nakapak yan?
Dapat nakapak yan. Oh.
Hindi, yung bukas, natira ko yan dati sa bahay. Pero may, ano yan, mga anim, mga anim na bukas yan.
Oh. Ito, dalawa lang.
Kung anim na box yan, ayan o, yung naka-box, dalawa na lang yung natira. So, ilan yung laman ng isang box? Tatlo ba yan? O, anim, laman ng isang box? Eh, di nawala yung apat, ilang dilata yun. Grabe, no?
Tapos yung stock niya, buwan, apat lang yan.
Hmm, apat.
Itong sausage.
Dalawang pack lang.
No.
Itong sausage, yung green na sausage, ilan yung green na sausage?
Da, uh, dalawa.
Oh, isa lang.
Oh, isa lang.
Ano lang.
Na.
Dami na.
Isang pack na lang.
Toothpaste, ilan ang toothpaste?
Imported yung sausage eh. Sige, pre. Gusto makatikim ng imported na sausage.
Tama, marami yung toothpaste.
Oh, apat lang dapat.
Tatlong pack. Tatlo, ay apat. Apat na pack.
Buksan pa yung isa.
Nabuksan pa yung isa.
O, yung toothbrush sabi mo.
Nangarata pa.
Toothbrush, walang toothbrush.
Walang toothbrush.
Okay.
Yung coffee mate niya po, ilan?
Yung coffee mate, ilan yung coffee mate?
Baka yung mga L B C walang toothbrush, <laughs> hindi nagtutoothbrush. Kaya nung nakita nila may toothbrush ay pagkakataon na nila.
Ilan yung coffee mate na pinan inano mo?
Dalawa yata yan.
Tatlo, dito.
Alang, ay tatlo.
Tatlo.
Yung kape.
No.
Kape.
Kape, tatlo yata eh.
Oh, is dalawa lang.
Dalawa lang yung kape.
Yung ano, yung
Butter.
yung peanut butter.
Peanut butter. Ano yan? Tatlong ganyan.
Uh, isa lang.
Oh, tatlong pack. Oh, da, isang natira na lang.
Isa lang.
Oh.
Pero naman.
Tangina, magnanakaw.
Yung Nutella,
Hmm.
Pwede na balik ka sa nata ng una.
yung Nutella, isa, dalawa, tat,
Pakaso.
Kaya na, ilan yan?
apat, lima, anim. Ilan?
Okay lang yata yun. Ewan ko, nakalimutan ko na.
Ito nga, yung pink salmon.
Yung ito, salmon, pink salmon.
Yeah, salmon, masarap din yan. Mahal kaya yan dito sa Saudi.
Pinsan mo, dalawa, tatlo yata. Ako ganun, ewan ko.
Dalawa lang to.
Hindi ko na maganda yun.
Dalawang to. Itong mga
So karamihan ng pinapadala ni Mister, karamihan mga pagkain. Like sausage, di ba? Mga dilata, di ba? Chocolate, iilan lang. Pero kinuha pa, ninakaw pa. So, yun.
Ito, eh, dalawa.
Ay, yung ano mo, yung, yan, mga ano, yan, dalawa yan.
Oh, dalawa, tama. Yung Air Spring na ano, na panligo.
Mga yan ang marami.
Isa lang.
Oh. Marami. Tapos isa.
Yan ang kalat.
Isang pack lang.
Nakabukas.
Ito, ano to, mga butter lovers? Ano to?
Ano ka tamo?
Ano yan?
Butter lovers, iwan ko kung ano to. Parang may, may pinadala ka bang ganito? Parang dinagdag na lang yata, oh.
Oo, dinagdag ko lang yan, oh. Pang pangibabaw lang yan.
Di corn beef nga eh.
Oh, tapos isang ano, butcher, ano to?
Guerrero.
Ferrero.
Pero, isa.
Oh, eh, tama.
Ay, yung mga chocolate mo, ang daming chocolate yan, ah.
Chocolate, ano lang.
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Apat yung naka-bottle.
Hmm, ito lang. Isang nakabattle, saka tatlong pack na chocolate.
Tatlong,
Ito.
Wow, yung chocolate yan, dami niyan.
hmm.
Mga ano na pack yan.
Hmm, anim na pa.
Tatlo lang.
Tatatlo na lang natira.
Ang Ferrero, dalawa dapat yan eh.
Isa lang.
Ferrero, dalawa. Isa lang, oh.
Yung Ferrero chocolate meron dito yan sa Saudi, pero medyo mahal-mahal din yan. Mas lalo na siguro sa Amerika.
Yung corned beef nga eh po.
Hindi, pagbukas mo, gaano ka ibabaw, gaano ka luwag sa ibabaw.
Maluwag na maluwag. As in maluwag. May video ako. Mamaya isisend ko sa'yo.
Okay.
Yung corned beef nga ma.
Yung corned beef, isa lang corned beef nito. Isa lang yung corned beef. Isang pack saka dalawang ganito. Asa na yung ito? Isa lang.
Kasi yung isang pack tatlo ang laman. Ngayon, isang pack lang natira sa dalawang dilata.
Oh, wala.
Marami.
Alam ko marami eh, kasi ang dami niyang binili.
Magnanakaw L B C.
Nalagan sa akin.
Putik.
Kaya kayo mga L B C, umayos kayo, nagbabayad ng husto yung tao nagpadala, pinaghirapan din yan. Mga magnanakaw kayo.
Kaya nga lahat tayo mga O F W, yan, kung ikay baguhang O F W, huwag ka na magpadala sa L B C. Kasi pwede mangyari itong nangyari dito kay, kay nanay, di ba? Ako hindi na nagpapadala dito sa L B C. Dito sa Saudi, maraming mga courier ngayon, nagpapa, ano ngayon, uh, yung Makati, yan, isa sa mga sikat ngayon, yung Makati Courier. Ayan, subukan nyo po. Pero dito sa L B C, subok na kasi yan na magnanakaw eh. Kaya, ayun, wag nyo na yung, wag nyo na subukan. <laughs> Baka kayo umiyak susunod.
Daming nawala. Wag na sa L B C, wag ka nang magpadala sa L B C kasi alam ko talaga sa L B C hindi ma maasahan. Alam kong magnanakaw ang L B C.
Okay.
Ang daming nawala, oh, tingnan mo.
Hmm.
Pinaghirapan mo, tapos nagbayad ka ng husto, tapos nanakawin lang.
Tingnan ko yung video sa ano.
Eh, ang problema, kahit sendan mo ng video, magreklamo ka, wala na rin makukuha. Dapat may ano eh, eh dapat gumawa sila ng, ewan, kawawa talaga tayo mga O F W pagdating sa ganito.
No.
Oo. Magnanakaw talaga mga L B C, pinaghirapan mo tapos ganyan. Pagnakawan ka lang.
Kontakin mo.
Ang dami wala, ang dami.
Kon
As in, ang dami.
kontakin nyo ah, yung L B C.
Wala na nga, tinawagan ko.
Parang te,